Masaya siyempre. Hindi na kayang sabihin, <laughs> hindi. Ang kasayaan ko ay pantay langit na. Hindi ko kayang sabihin ang kasayaan kong nadadama. Eh, ano po, nakadalaw pa sa akin noong twenty eighteen, uh, nineteen, twenty, eh, twenty-four, anim na taon.
Ah, okey.
Hindi kami nagkita. Eh, siguro naman ang kalungkutan yan sa amin, sa akin, sa kanya. Eh, huwag nang banggitin. Ay, ang luha ko nasa na. Ay, babalik po ako sa pamilya ko, tapos eh, magpupundar uli ako ng kabuhayan namin. Eh, sa mga pag-aararo mahina na, pero yung sa pamamaraan ng pagbubukid sanay ako. Yung, at saka yung mga pagsasabog tanim, maalam pa ako. Yung paglalagay ng abono, pagkukumpos. Nag, nag-aral ako sa organic farming. Pero yung pagsusuyod, pagtatalo, kaya ko pang magtalo. At yun naman baga, magaan lang. Hindi pa na, ay nasakit na pala <laughs> mayaro ko. Hindi na pala kaya. Na, pag ako'y natungo, masakit na rin yung likod ko. Sa D O J, sa kay Remulla, sa pagpapalaya sa amin. Nagpapasalamat din ako sa sumuporta na maraan, nagparaan kung paano kami may lumaya sa sa mga kapatid, kaibigan ng political prisoner, kay kapi, kapatid na P D Slim, sa kay Darling, sa lahat ng kanilang kasamahan. Nagpapasalamat ako sa sa karapatan, sa suporta din sa amin. Nagpapasalamat din ako sa SELDA, sa mga, sa mga organisasyong makabayan. Pasalamat din ako sa mga congressman ng kababaihan, Arlene Brosas, Francis Castro, sa Alliance Teacher, sa Kabataan Representante Raul Manuel. Sa lahat po, sa inyo din, nagpapasalamat din ako sa pagkikita natin dito. Pinapahalagahan din ninyo, nag-abala kayo sa pagpunta sa amin dito para magkausap din. Kaya nagpapasalamat din ako sa inyo.